Madam B, uh, ano pong ginagawa niyo dito?
Um, wala, Pyra. Basta masaya-masaya ako na nakita tayong dalawa.
Paano po ba kayo napunta rito? May kasama ho ba kayo?
Wala eh. Tsaka, mahabang storya. Siya nga pala, Pyra, nabalitaan ko kay Ada na nakilala mo na daw yung tatay mo. Nagkita na kayo?
<laughs> Opo, um, tagal ko na po siyang kasama dito eh. Pero kailan ko lang nalaman na tatay ko pala siya.
Merly! Merly!
Oh.
Merly!
Ate Ignacia, ay, bakit wala pa si Pyra?
Merly! May sasabihin ako sa'yo kasi...
Ay, mas importante ito sasabihin ko sa'yo, ha?
Hindi!
Kasi...
Hindi, hindi, hindi! Mas importante ito sasabihin ko sa'yo, kaya pakinggan mo ako!
Hindi kasi nag-usap na kami ni Ramon. Mas important...
Hindi! Mas, mas importante ito sasabihin ko. Makinig ka muna sa akin, okay?
Oh.
Kasi... Uh, nakita ko si Barbara eh.
Si Barbara?
Oo!
Nandito siya sa perya?
Oo eh. Eh, hindi ko nga kinakaya kasi... Merly, kausap niya si Pyra. Oo!
Nasaan sila?
Doon! Tara natin, dali, dali!
Eh, pumanood po kayo ng fire show mamaya. Marami kaming mga bagong tricks.
Dali, dali. Sabi ko sa'yo, nakita ko.
Kaya talagang ma-amaze kayo.
Pyra! Pyra!
Nay?
Bakit mo siya kinakausap?
Ah, ano po, manonood lang po siya ng fire show kaya binigyan ko nung...
Ah, sige. Ayos na ako. Salamat.
Eh, nakita ko nga kanina eh. Kitang-kita ko eh. Kausap niya eh. Oo. Barbara, kita ko eh. Kasama mo kanina, di ba?
Po?
Ito kasing siyang Ignacia mo eh.
Naki, nakita ko.
Kausap mo daw si Barbara kanina.
Kitang-kita ko talaga, Merly. Oo. Eh, nakita ko eh.
Wala naman ho si Madam B dito, Nay.
Ito kasing siyang Ignacia mo eh. Tinataranta ako.
Nakita ko naman talaga kanina eh. Kitang-kita.
Eh, baka naman kasi namamalikmata ka lang.
Pero bakit naman ho kayo kakabahan kung nandito naman si Madam B?
Hindi, ah, wala naman.
Nakita ko talaga eh.
Ano ba ate? Panis ba yung kinain mo kanina?
Hindi pa ako, hindi ko pa na, hindi pa ako nakakakain eh. Gutom na nga ako eh.
Sige.
Siguro nga.
Pasensya ka na anak. Namimigay ka ba ng ano?
Apo.
Sige, balik ka na sa trabaho.
Siguro nga, siguro hindi pa ako nakakakain. Eh, nahihilo na ako. Baka namalikmata lang ako. Pero hindi eh.
Sa'yo.
Si Barbara talaga yung nakita ko. Oo eh. Kakain ka na ba? Halika na, dali, kain tayo.
Ah, may...
Halika na! Pero Merly, Merly, nakita ko talaga eh. Kamukha-kamukha ni ano, ni Barbara, oo.